Yun, good morning mga lot. Yan, sasama ko kayo sa isang biyahe na isa sa mga biyahe ko na hindi ko makakalimutan, no. Ayan. Pumunta tayo sa Santa Teresita, San Nicolas, Batangas. Ayan. Kitang-kita dito yung view ng Taal. Kung saan eh, yan yung mismong pumutok na, ano, na bulkan. Siyempre, libot-libot muna tayo. Focus tayo sa bundok. Yan. Kung gusto niyo mag-unwind, yan, napakagandang lugar. Isa sa best na lugar na napuntahan ko. Yan. Ang bayan ng Isdang Maliputo. Yan. Iniikot ko yan, yung buong area na yan. Paikot-ikot lang. Mag-chill-chill. Yan. Sariwang hangin, magandang view. Yan. Iwas tayo muna sa Manila, no? Yan. Sa fresh na hangin muna tayo hihinga. Yan. Maganda, maganda. Maganda yung lugar. Hindi nakakasawang balik-balikan. Siyempre, yan, papunta na ako dyan doon sa may rebulto ng Isdang Maliputo, no? Yan. Talagang pinokus ko yung ano, yung Taal. Yan yung laging ano, pinagkakamalan na hindi yan yung Taal, pero yan yun. Yung maliit na bundok. Yan. Nasa dulo na ako niyan. Ang dulo niyan, kalapit nun is police station. Yan, oh, pinokus pa nga. So lalakad-lakad tayo. May nakita tayo ditong kakaiba eh. Yan. Yan, sa may puno. Ayan, oh. Naku po. Ayan. Ayan si Juan Tamad. <laughs> Yun, nagising. Takbo. <laughs> Pero sinundan niya ako dyan eh. Bago ako pumunta dyan. Yan. Sinundan niya ako. Nanghingi siya ng pera. Hindi pa raw siya nakakain. So binigyan natin, no? Hindi naman tayo ganun kadamot. Share your blessings ba? Yan. Medyo makulimlim. Parang uulan eh. Pero buti na lang hindi natuloy. Yan. Ganda sana ng view eh. Wala lang magpipicture sa akin eh. Yan, solo fly tayo dyan. Yan, oo. Parang ewan lang, oo. Hindi ko alam gagawin ko kasi dyan eh. Sensya na kayo ha.
So ayun, alis na tayo. Siyempre, susulitin na natin to, no? Yan. Tamang picture. Yan. Taal. Bakit sa Taal? Kasi meron dyan church na luma na, pero sobrang ganda pa rin. Ayan, oh. Old Taal Church. Ang dami rin tao dyan. Kagandahan dyan, kung wala kang kasama. Yung mga tindero dyan, makukulit. Kukulitin ka, sir. Picture ako kayo, sir. Sabi pa nga sa akin, baka daw vlogger ako eh. Yan, oh. Pa-picture tayo, eh. Siyempre, pagkatapos ng mahabang biyahe, kakain tayo sa isa sa mga legendary na kainan dito sa Batangas, ang AA's Lomi. Sobrang daming kainan ng Lomi rito. Napakadami, iba't ibang variant. Kayo na lang ang mamimili, ang magde-decide. Maraming salamat!